So ganito gawin mo, no, Chito Ramos. So gagawan ko na lang siya ng video para mabilis mong maintindihan. Okay. So para dun sa tanong mo na yung limang piso gagawin mong two minutes is itaas mo to. Itaas mo tong switch number one. So yan lang ang itaas mo. Tapos yung coin slot mo, connector ng coin slot, dito mo i-connect sa piso coin acceptor para pag hinulugan mag two minutes siya. Okay? So wala akong five peso coin slot. So isipin mo na lang limang piso to. Okay. So for video tutorial lang naman to. So pwede naman niyang gamitin. Saan na ba yung piso ko? Ayan. So testing natin. So naka zero. Then nakataas yung switch number one. Then hulugan ko na. Pansinin mo yung timer. Ayan. So two minutes siya. Okay, so ganun lang.